Exact thirty Eagle ang pinakuhan po. Pamako sa mga masamang espiritu, saan man kayo sulok ng mundo, ay mapapako kayo. Laos Deus Santo kita. Panggapos sa masamang espiritu na gumagambala. Wait lang ha. Pangsuweto. Ak, akdu, akdum, akdudum, ak, akdu, akdum, akdudum, ak, akdu, akdum, akdudum. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal Espiritu Santo. Amen. Kung meron mang gumagambala sa taong ito, ay tinatawag ko. Pumarito kayo at makipag-usap kayo saan man kayo naroroon. Neveros na Adonai, Jehovah Elohim, sumakit makipag-usap, makamatamiyag magkilamnam, sundin niyo at sukuan, pumasok kayo nga din sa katawan na yan. Puh! Naksida, Pakto iskit ot Diyos.
Hmm.
Puh! Aba, aba ub, aba umal. Puh! Oh, ano espiritu? May pumasok dyan? Sagot. Saba, may kumukulam dito? Meron? Wala? Meron?
Wala.
Ha?
Wala. Sakit.
Oh, babae ka, lalaki?
Bae.
Kapitbahay o malayo ka kumukulam?
Mm.
Sagot. Ka malayo ka.
Malayo. Mm.
Bakit mo kinukulam ito?
Mm.
Galit o inggit? Sagot. Galit, inggit. Ha? Galit, inggit. Sagot.
Inggit.
Inggit lang talaga. Bakit ka nainggit?
Eh.
Masipag?
Masipag siya.
Kano-ano mo ito? Kamag-anak mo o kakilala, barkada o kilala mo lang ito?
Kilala.
Bata ka ba? Matanda kumukulam sa taong ito?
Matanda.
Ha?
Matanda.
Matanda ka na. Kamag-anak ka?
Hindi.
Hindi. Taga saan ka? Taga sa anong bayan mong kumukulam ka? Taga saan? Sagot na.
Dito.
Hindi. Taga Bira ka? Ha?
Oo.
Inik sa isa. Iwag to. Sige, hindi ko na alamin ang pangalan mo.
Ah.
Malapit ka lang sa akin dito?
Ah, lapit.
Ha?
Lapit.
Kilala mo ako? Hindi.
Kilala.
Kilala mo ako. Hindi natin pwedeng alamin ang pangalan mo, ha?
Mm.
Ha? Saan ka malapit dito? Saan ka malapit na bahay? Hindi ko alamin ang pangalan mo. Saan ka malapit?
Diyan, sa kabila doon.
Anong sa kabila doon?
Kanto.
Sa kanto?
Oh.
Hmm. Ilan na pinatay mo?
Mm.
Ilan na?
Ilan na napatay mo mangkukulam ka?
Wala.
Sagot!
Wala.
Ha?
Wala.
Wala pa.
Mm.
Eh, gusto mo ikaw patayin ko ngayon?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ilang taon ka na?
Tanda na.
Matanda. Ilang taon ka na? At tinatanong ko kung ilang taon ka.
Ah, sing, senyor.
Ilang taon ka? Ha?
Senyor na.
Gusto mong tapusin ko yung kademonyoan mo ngayon?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Papatayin mo ba ito?
Hindi.
Bakit mo binibigyan ng sakit?
Hmm.
Ha? Inggit ka lang talaga.
Inggit lang.
Sige, tanggalin mo kung ano man nilagay mo.
Hmm.
Ano nilagay mo rito? Sagot.
Hmm.
Ha? Ano nilagay?
Wala.
Posibleng wala eh. May nararamdaman niya. Sumasakit yung dito niya oh, sa mga katawan niya. Tanggalin mo yung pagpag mo. Sige, linisin mo. Ano, kukulamin mo pa?
Hmm. Hindi na.
Anong ginawa mo rito?
Hindi na.
May pinakain ka ba o may pinainom o dinasalan mo?
Ay, dasal.
Dasal lang, palipad hangin, puyot-puyutam, ano?
Oh.
Tinatapik-tapik mo ba ito? Hindi.
Tapik yung braso.
Ah, okay. Sige, tanggalin mo.
Ah.
Tanggalin mo. Bilis. Papatayin kita.
Ah.
Tingnan mo, maniwala ka. Oh, kaya mo bang pumunta dito sa bahay ko ngayon?
Hmm. Hindi.
Ha?
Hindi.
Gusto mong papuntahin kita rito? At magkaalaman kung sino mangkukulam dito sa Bira?
Hindi. Hindi.
Ha?
Hindi.
Gusto mo tigbasin kita mangkukulam? Kaya ilan kayo rito sa Bira?
Hindi.
Ilan kayo lahat dito?
Isa lang.
Isa ka lang?
Oo.
Lalayas ka ba rito sa Bira o papatayin kita, tignan mo? Lalayas ka rito?
Oo.
Ha?
Lalayas ako.
Taga dito ka ba talaga o malayo ka?
Mm. Taga dito ako. Taga dito.
Taga dito ka lang, ano?
Mm.
Sige. Lahi ka ng mangkulam?
Mm.
Ha?
Mm.
Pati nanay mo, mangkulam, mga anak mo, mangkulam?
Oo, anak ko.
Ilang kayo lahat kumukulam dito?
Dalawa lang.
Dalawa kayo pumasok dyan.
Oo.
Mag-ina kayo.
Oo.
Ha?
Mag-ina.
Pero hindi niyo ako nakikilala.
Kilala kita. Malapit dito.
Malapit lang.
Oo.
Pero alam mong nanguhuli ako ng mga mangkukulam na katulad ninyo.
Mm.
Ha?
Mm.
Ngayon, nahuli ko kayo.
Mm.
Pagpapatayin ko kayo, ano?
Mm.
Katapusan nyo na, o siya. Oh. Taas ang lig mo, mangkukulam ka. Dahil papatayin kita, mangkukulam ka. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, patayin ang dalawang mangkukulam sa ngalan ni Yahweh.
Mm.
Paglalamayan kayo.
No! Ah!
Kung sino yung namatay dyan, magkakasakit muna kayo hanggang paglamayan kayo dyan.
Ah! Ah!
Turukan sa puso ito para hindi makahinga mangkukulam na ito. Tuluyan na ang kademonyohan nito. Ah, di mo naman, alam mo naman naglilinis ako ng mangkukulam dito eh. Nusok kong mo, nusok kong mo, nusok kong kalubog. Palapit na malapit lang kay rito. Eh, ano, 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 nakatapat ka. <laughs> Tuluyan nyo na nga. Mm.
Amok latan.
Ah.
Amok latatan.
Hindi ka nagsasama, madimanda, kalaban mo tin, anak na kata.
Siguro.
Pagsakit to ata. Mm. Mm. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortales, Miserables. Gising. Bo. Gising na. Ayan. Thank you po. God bless. Ayan.